Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Sa ating pong ipinagdiriwang ngayon, walang iba kundi ang linggo ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon Hesukristo. Ipinagdiriwang natin ang dahilan kung bakit tayo naririto, kung bakit tayo mga Kristiyano. No? Sapagkat ang ating Panginoon Hesukristo ay nagpakasakit, namatay at muling nabuhay pakundangan sa atin upang tayo ay iligtas. At dito po ay nais kong banggitin sa atin yung tinatawag nating awit bago magmabuting balita sa araw na ito. Ito po yung tinatawag nating himig, no? Victimae Paschali Laudes sa wikang Latin. No? Ito po, babasahin ko po. Purihin si Kristo, hain ng para sa mga tao, nagligtas na kordero nang makasundo tayo ng amang lumikha nitong mundo. Buhay at kamatayan, kapwa nagtunggalian, at ang nagtagumpay, pagkabuhay. Ano ba, Maria, ang iyong nakita? Puntod ni Kristong nabuhay, liwanag niya't kaningningan. Anghel na malinaw, kumot at kasuotan. Buhay si Kristong pag-asa, pupunta siya sa Galilea. Kami sumasampalatayang buhay kang talaga, hari ng ligaya, magbasbas ka. Si Kristo po ba ay muling nabuhay sa ating buhay? Sa ating buhay, sana ay laging buhay ang ating Panginoon Hesukristo na sa kabila ng ating karupukan, kung tayo man ay magkasala, na sana ay ating laging pagsisihan, no? Ay muling nabubuhay si Kristo sa ating puso. Na sana hindi lamang ito mistulang isang araw sa isang taon, kundi ito isang napakahalagang araw upang pasalamatan natin si Jesus na tayo ay iligtas. Ngunit hindi lamang ito sa pawang pagpapasalamat, sapagkat ito ay isang pagtawag sa atin upang i-check yung ating pagkakristyano. Kamusta po ba yung ating pagkakristyano? Baka ito ay technical lamang at ng sakramento dahil tayo merong katibayan ng pagbibinyag sa atin. Ang pagiging Kristiyano hindi lamang nakatuon sa pagkakaroon ng katibayan ng pagbibinyag, katibayang papel, sapagkat ito ay nagnanais, naglalayong maging katibayan ng buhay. Buhay natin na iniaalay natin. Na katulad sana po ni Kristo, tayo ay Matuto makisalamuha sa mga tao, makinig sa ating kapwa-tao, na sana tayo ay mag-alay ng ating buhay sa ating kapwa-tao, sa ating Panginoong Diyos, upang tayo ay muling buhayin ng Diyos sa huling araw. At sana tingnan din natin yung mga taong nanlulupaypay, mga taong pagod na sa buhay, pagod na sa kanilang mga pinagdaraanan sa buhay, pagod dahil wala nang nakikinig sa kanila, upang tayo ay magkaroon ng lakas ng loob sa tulong ng Diyos, upang maging instrumento o kasangkapan ng kanilang muling pagbangon, muling buhay. Na sana ang ating pagiging binyagan ay hindi lamang dahil meron tayong katibayang papel, kundi sana ito ay nakikita sa ating isip, sa ating salita, at sa ating gawa. Maligayang Pasko ng Pagkabuhay sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos.